Isang mapagpalang araw po sa inyo, Ginoong Bukhan. Ang aming pong pag-aaral ay pinamagatang Yadi na Kami, Deskriptibong Pagsusuri sa Kayarian ng Wikang Tandaganon. Ang paksang pag-aaralan at susuriin ng mga mananaliksik ay ang kayarian ng wika ng Tandaganon. Ito ay deskriptibong pagsusuri sa kayarian ng wika ng Tandaganon na kung saan masususi ang gagawing pagsusuri sa bawat salita na masusuri gamit ang proseso ng makaagham na pag-aaral ng wika. Ang pag-aaral na ito ay mabibigyan ng karagdagang kaalaman sa mga taong gustong matuto sa iilang salita ng Tandaganon. Magbibigay ng sapat na pag-unawa sa iba't ibang salita na may iilang kahulugan sa ibang lugar. Maipapakita sa pag-aaral na ito ang kahalagahan ng wika ng Tandaganon upang mamulat ang iba sa pagiging pabaya nila sa kanilang orihinal na salita. Matutulungan din ng pananaliksik na ito ang mga kapwa mag-aaral sa paggawa ng makaagham na pag-aaral ng wikang kanilang napili. Mapapalawak ang kaisipan ng mga tao, lalong-lalo na ang mga Tandaganon, na ang kanilang salita ay may iba palang kahulugan at may iba pang salita ang maiuugnay dito.
Magandang araw sa inyong lahat, lalong-lalo na sa ating butihing guro na si Ginoong Bukhan. Ako si Binibining Marian Rose E. Losada at ngayon ay tatalakayin ko naman ang unang talahanayan, mga salitang may panlaping makauri ng wikang Tandaganon. Ipinapakita sa unang talahanayan ang mga salitang may panlaping makauri ng wikang Tandaganon gaya ng kalain, karaot, katapang, kapuloho, gwapahi, tabaers, gamayay, kahimuser, at kabuluki. Makikita na mayroong apat na uri ng panlapi, ngunit tatlo lamang ang nabigyan ng mga salitang may panlaping makauri ng wikang Tandaganon. So mapapansin natin na ang salitang kalain ng wikang Tandaganon ay nangangahulugan na di kagandahan na nasa kayarian ng panlaping makauri. So ito ay inilalapian ng unlaping ka bago pa ang salitang ugat. Sa paglalapi ng salitang kalain, nakabuo agad ng bagong kahulugan na galing sa salitang lain. Gayon din ang mga sumusunod na salita gaya ng karaot na sa Filipino ay pangit, katapang o marungis, at kapuluho o tamad. Makikita rin natin na ang salitang gwapahi na nangangahulugang maganda sa Filipino ay nasa uri ng hulapi sa kayariang panlaping makauri. Ito ay inilalapian ng hulaping he pagkatapos ng salitang ugat na gwapa.
Sa paglalapi ng salitang gwapahe, nakabuo ng bagong salita na galing sa salitang ugat na gwapa o maganda. Gayon din ang mga sumusunod na salita gaya ng tabaers o mataba at gamayay o maliit. So makikita na nasa hulihang o pagkatapos ng salitang ugat ang unlapi. At makikita rin sa unang talahanayan ang salitang kahimusay na nangangahulugang nakakawili o cute na nasa uri ng laguhan ng kayariang makauri. Ito ay inilalapian ng unlaping ka at hulaping ay ang salitang ugat na himos. So, ito ay inilalapian ng ka at ay. At gayon din sa salitang kabulukay na nangangahulugang bobo o walang alam.
Ngayon ay dumako naman tayo sa talahanayan 2. Narito ang mga salitang may panlaping makadiwa sa wikang Tandaganon. Ipinapakita sa talahanayan 2 ang mga salitang may panlaping makadiwa ng wikang Tandaganon gaya ng yawara, yahulog, galaba, minpanaw, tawahi, tignawers, at yanghugasay. Makikita na may apat na uri ang panlapi, ngunit tatlong uri lamang ang nabigyan ng mga salitang may panlaping makadiwa ng wikang Tandaganon. Mapapansin na ang salitang yawara ay nangangahulugang nawala or nawala. Ito ay inilalapian ng unlaping ya bago pa ang salitang ugat na wara o wala. Sa paglalapi ng salitang nabanggit ay nagkaroon ng pagbabago ng katinig na L sa R kapag ito ay inunlapian. Gayon din sa salitang yahulog na nangangahulugang nahulog at inilalapian ng unlaping ya ang salitang ugat na hulog sa salitang galaba na nangangahulugang naglaba at inilalapian ng unlaping ga ang salitang ugat na laba at ang salitang minpanaw na nangangahulugang umalis o may nilakad at inilalapian ng unlaping min ang salitang ugat na panaw na kung saan ang salitang panaw ay nangangahulugan sa wikang Pilipino na patay, patay na. So sa paglalapi ng salitang minpanaw, nakabuo agad ng bagong kahulugan na galing sa salitang panaw. Sa kabilang dako, makikita rin ang salitang tawahi na nangangahulugang natawa, na nasa uri ng hulapi ng kayariang panlaping makadiwa. Ito ay inilalapian ng hulaping hi pagkatapos ng salitang ugat na tawa. Gayon din sa salitang tignawers na nangangahulugang malamig at inilalapian ng hulaping ers Pagkatapos ng salitang ugat na tignaw o tugnaw. So, makikita rin sa talahanayan 2 ang salitang yanghugasay na nangangahulugang naghugas na nasa uri ng laguhan ng kayariang panlaping makadiwa. Ito ay inilalapian ng unlaping yang at hulaping ay ang salitang ugat na hugas.
Isang mapagpalang araw po sa inyo, Ginoong Bukhan. At ako nga pala si Binibining Chisalin Oben. Ngayon ay tapos nang naipaliwanag ang ikalawang talahanayan. Dumako naman tayo sa pagpapaliwanag sa ikatlong talahanayan. Sa ikatlong talahanayan, makikita natin ang mga salitang may panlaping makangalan ng wikang Tandaganon. Bagamat mayroong apat na uri ng panlapi, ito ay ang unlapi, kitlapi, hulapi, at laguhan. Ngunit, isang uri lamang ang nabigyan ng mga salitang may panlaping makangalan. Halimbawa na lamang ng mga salitang pansit, kape, at biko na kung saan makikita natin sa talahanayan na hinuhulapian ito ng salitang hay at ay. Ito ay nagiging pansitay, kapihay, at bikuhay. Yan ang mga salitang nakapaloob sa ikatlong talahanayan. Yun lamang po.
Muli, magandang araw sa iyo, Ginoong Bukhan. So ngayon ay ibabahagi ko naman sa inyo ang aming konklusyon sa aming pananaliksik. So batay po sa mga nakalap na datos ayon sa mga impormante, ang wikang Tandaganon ay gumagamit ng panlapi upang makabuo ng bagong salita at bagong kahulugan. Madalas ginagamit ang panlapi sa unahan at hulihang bahagi ng salita, na kung saan mapapansin ang mga naipresentang talahanayan na makikita na pare-pareho o minsan magkakahawig ang mga ginamit na panlapi sa panlapi na inilapi sa salitang ugat. Sa pag-aaral na ito, mapapalawak ang kaisipan sa pagkatuto ng iba't ibang panlapi na ginagamit sa mga salitang ugat para makabuo ng panibagong salita at panibagong kahulugan na naaayon lamang sa isang partikular na lugar na siyang nagbubuklod sa bawat mamamayan upang magkaintindihan. Isang panawagan para sa mga mananaliksik, mga guro at mag-aaral sa wika na huwag nating sayangin ang yaman ng wika na nasa pintuan ng ating mga silid-aralan. Huwag nating pabayaan na ang mga dayuhan pa ang tumuklas nito. Ibig sabihin, tangkilikin natin ang sariling wika natin at payabungin upang ito'y hindi maglaho at maging bago Bago at maging kaaya-aya sa ating.